So tapos na kami mag-enroll mga karonda. Pumasok sila sa danger zone. Yung anak ko tsaka yung asawa ko. Ito sila, oh. Nasa danger zone sila eh. Pumasok yung anak ko dyan. Oh. Tuwing nagpupunta kami sa mall, pumapasok siya dyan. Danger zone yan. Kaya sa mga karonda natin dyan, ingat-ingat kayo sa lugar na yan. Sigurado kasi. Sigurado yung gastos dyan. Pag nagkamali ka ng pasok, sigurado gastos ka dyan. Abangan natin sila rito. Dito magpretend lang tayo na kunyari nagdi-drinks lang tayo. Pero yung totoo, iiwas lang tayo sa mga danger zone. Asim pala nito. <laughs> Asim pala yung yogurt. Tagal nila sa loob, piling-pili siya eh. Piling-pili sila dun eh. Oh. Tingnan nyo, tingnan nyo. Piling-pili silang dalawa oh. Yeah, sige. Diyan kayo. Dito lang ako. Dito, safe ako dito, be. Ayun oh. Inupuan na, inupuan na ni Madam Blight. Inupuan na. Yeah, bili ka lang. Dito lang ako, safe ako dito. Alam nila ba, saan nila tayo? Alam ko na yan. Ito lang tayo sa labas. Dito sure tayo, safe tayo dito eh. Eh, bili lang. Sama kayo ni Mama ngayon. Yung dalawa. Oh. Yung dalawa. Oh. Nahanap na ako niyan. Ayan oh. <laughs> Nahanap na ako. Nahanap na ako niyan. Kasi kahera na, cashier na. <laughs> Ayan na, nasa cashier na siya. <laughs> Sige. <laughs> Malungkot yung mukha ni Madam Black. <laughs> Malungkot yung mukha niya eh. <laughs> Yes. Yes. Safe ako. Yes. Yes. <laughs> Hinanap niya ako. Yes. Safe ako. <laughs> Safe. Safe ako. <laughs> Tayo. Safe tayo. Uy, ba't kulang kayo ah? Asan yung isa? Asan si Ate Janet? Safe na ako ah. <laughs> Safe ako. Uy! Ba't sumunod ka rito? Pambayad. Lumayo na nga ako sa inyo eh. Ayun na oh, nagbabayad na yan oh. <laughs> Eba! Eba! Uy! Bunot ka! Bunot! Tapos, saka tayo lumapit sa kanya. Hindi po parang nagmamadali ka kasi magbabayad ka. So, punta natin siya. Bayaran natin. Pops! Aka na! Aka na, aka na, aka na. Bayad na? Ay, wala na.
Loko ka talaga.
Sayang. Ako nga magbabayad. Bumili lang ako ng ano, shake ko.
Pagkabayaran talaga, nawawala ka eh.
Ako nga magbabayad. Ito nga bumili lang ako. Ito na, uminom ka na. Ah. Sarap yan. Tikman mo. Healthy yan. Binili ko yan. 150 yan. Yogurt. <laughs> Yogurt eh.
Asim.